Lord, alam mo nang madalas kaming nadadapa. Pero salamat kasi kahit ilang beses kaming madapa, hindi nagbabago ang pagmamahal mo. Kapag basag kami, buuin mo kami. Kapag mahina kami, palakasin mo kami. At sa gitna ng lahat, turuan mo kaming magtiwala na sapat ka kahit kulang kami. Amen. Guys, sa Luke chapter eighteen verse nine to fourteen, dalawang tao ang nagdasal sa templo. Ang Pariseo, ipinagmamalaki ang kanyang kabutihan, at ang maniningil ng buwis, dinadagukan ang sarili, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sino ang mas narinig ng Diyos? Sa seven years kong paglilingkod sa dating Quezon City Jail, nakita ko kung anong ibig sabihin ng tunay na panalangin. Kapag nagmimisa kami, o magpakumpisal o Bible study, walang pretension. Totoo, puro ang puso. Nasaksihan ko na kahit sa pinakamadilim at masikip na lugar, may liwanag ang awa ng Diyos. Kapag inamin nating makasalanan tayo, hindi tayo binababa ng Diyos, itinataas niya tayo. Kasi kapag wala na tayong maipagmalaki, doon siya nakakapasok. Ang pusong walang laman ng kayabangan ay nagiging tahanan ng habag ng Diyos. Ang tunay na panalangin ay hindi tungkol sa galing kundi sa kababaang loob. Gaya ng dasal ng sino mang makasalanan, Lord, be merciful to me a sinner. At doon, kahit nasa kulungan, may kalayaang nagmumula sa Diyos. Pakishare ang Conversations with Father Jerome sa tatlong nais ninyong makaranas ng kalayaan. Pakisuportahan ang A L S Education ng Arnold Janssen Catholic Mission Foundation. Check their website. Tandaan, tibayin mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.